So ayun na nga, finally nagpakita na si Maris sa Incognito. <laughs> Pag-usapan natin ang third week ng Incognito. First of all, nagustuhan ko na nag-start and nag-set up sila ng good reason bakit sila magtatrabaho ulit ng magkakasama. Kumbaga, this time hindi lang para sa pera but more on sa personal agenda nga nila. Na-appreciate ko nga yung mga small moments nila together kasi naipapakita dito na unti-unti na nga nabubuo yung chemistry nila bilang isang team. This week, mas pinakilala nga nila sila Baron and Kyla and bakit nga ba sila talaga nandun in the first place. I'll be honest, medyo cool yung sino ambush scene doon sa fiancé ni Kyla, no? <laughs> I like the blue tint. Natatawa lang din ako doon sa fake semi-kalbo ni Anthony. Ano yan? Dwayne Wade? <laughs> Speaking of Anthony, gustong gusto ko tuwing nagkakasama sila ni Baron eh kasi magkasalungat sila, isang madaldal, tapos isang nonchalant lang. Doon naman sa may reinstatement award nila, sobrang nagustuhan ko yun kasi in terms of writing, that's a very big move na ginamit nila agad which makes the series more interesting. Kasi kung ginamit nila to agad, considering na isa to sa mga main issue ng bawat members nga, ibig sabihin, confident sila na marami pa silang maipapasok or mailalagay sa story na ayun nga yung aabangan natin. Off topic, saan yung bahay na to? Airbnb ba yan? <laughs> Speaking of location, nagustuhan ko yung paggamit nila sa Italy bilang location nila kasi gamit na gamit naman nila. Kasi mas mararamdaman mo yung laki and realism ng mundong ginagalawan nila, lalo na kung hindi nga lang set and katalagang real environment nga. I also like din pala na hindi lang sila nagsettle kay Timor bilang villain and nag-introduce nga sila ng mga bagong kalaban na aabangan din natin. I'm so proud kay Timor kasi finally nakalabas na rin siya ng bahay. <laughs> Kaso yun nga lang, minsan na nga lang siyang lumabas, nadukot pa siya. <laughs> Doon pala sa may side quest ni Daniel, nagustuhan ko siya kasi even though malayo nga siya doon sa main mission nila, na ikokonekta pa nga din ng mga writers ng maayos doon sa story nila bilang isang team. Kumbaga mas lalong lumalawak yung kwento at hindi lang puro sila as a group and meron din talaga silang individuality. Oh, speaking of lumalawak na yung kwento, oo, lumabas na si Maris and nagustuhan ko naman yung introduction niya. I mean, I would prefer it more if accidental lang talaga siyang nasali sa may team nila, pero okay din naman yung parte na talaga siya ng team. Siguro moving forward, sana ma-improve lang yung mga part na meron silang sinusundan kasi nakakatawa lang <laughs> panoorin eh. Kasi kung sumunod sila, sobrang halatang halata, tapos hindi man lang sila nagtatago. <laughs> Lalo na yung part noon kay Richard and Kyla nung sinusundan nila si Timor, I was like, mga kriminal yan, so dapat ina-expect na nila na posibleng may sumunod sa kanila and private property yung pinuntahan ni Timor ah, tapos hanggang doon, nakasunod pa rin sila. Hindi ba nagdududa yung mga gwardiya doon? <laughs> Off topic lang ah, doon sa isang scene ni Daniel, pakul pa kasi maglagay ng tubig eh, ayan tuloy, hindi na sakto sa baso. <laughs> By the way, gusto ko din pala magbigay ng credits doon sa DOP, director, cameraman, editor ng Incognito, lalo na doon sa mga scene na nasa labas sila. Kasi even though may mga nakalusot na nakatingin nga doon sa may camera, overall naman, naitago nila yung mga totoong taong nandun na napapatingin nga doon sa may camera. Ang hirap kayang mag-crowd control, paano pa kaya kung nasa ibang bansa ka, di ba? So ayun, na-appreciate ko kung saan nila tinapos yung third week na puno ng putukan tsaka mga bakbakan. I like the idea na nagkahiwalay nga sila as a group sa gitna nga ng labanan, tapos dito nga nila kakailanganin makapagkita and mailigtas yung isa't isa. Ito na talaga pinaka-last, siguro more improvement doon sa mga putukan scene kasi may mga scenes na sobrang lapit or hindi man lang nakapagtago, pero somehow, Hindi sila tinatamaan na matatawa ka na lang kapag napapanood mo eh. <laughs> Siguro plan more kung paano nga nila gagawin yung mga putukan scene or maglagay na lang sila ng proper distance between doon sa mga kalaban and sa mga bida para nga lang mas maging realistic and hindi nakakatawang panoorin. So yun lang, I still like it. Abangan natin yung week 4 kung maganda pa rin. Pero tingin ko na maganda pa rin yan. So yun. Mag-comment na kayo ng ano, eh di sana ikaw naging director. Review nga eh, ano bang ini-expect nyo sa review? Tanga!